Sa mundo ng pagmamadali at pag-aalala, ang kabaitan ay isang mumunting bulaklak na nagbibigay ng liwanag at pag-asa. Isang haplos ng pagmamahal sa puso ng bawat isa. Tara na't ating pahalagahan ang ganda at kapangyarihan nito. Mayaman man o mahirap, lahat tayo ay pantay-pantay sa mata ng Diyos. Ang kayamanan at kahirapan ay pansamantala lamang. Ang tunay na kayamanan ay ang ating pananampalataya at pag-ibig ng Diyos.
Anak, huwag ka masyadong malikot ha, at huwag kang aalis sa tabi namin ng tatay mo at baka mawala ka.
Oo nga anak, tama ang nanay mo. Marami pa naman taong nagsisimba ngayon.
Oo, Nay, Tay, excited na ako magsimba.
Panginoon, salamat po sa araw na ito dahil nandito naman po kami ngayon nagsasampalataya sa inyo ng kompleto. Naway ingatan niyo po kami sa palagi sa pang-araw-araw namin na ginagawa. Amen.
Panginoon, salamat po sa araw na ito dahil pumunta kami dito sa simbahan ng kompleto at ligtas. Naway ingatan niyo po kami palagi, lalong-lalo na ang anak namin na si Sam. Amen.
Panginoon, salamat po sa araw na ito dahil binigyan mo po ako ng mapagmahal at mabuting ama at ina. Sana po ingatan niyo po sila sa pang-araw-araw na ginagawa nila. Amen. Nay, pwede ba sa mall tayo mag-lunch? At pwede pong manood tayo ng sine?
Magpaalam ka muna kay tatay mo kung papayag siya. Baka kasi pagod siya sa biyahe.
Tay, pwede po ba tayong manood ng sine pagkatapos nating kumain?
Sige ba, anak?
Palimos po!
Nay, Tay, tignan niyo po oh, nakakaawa po siya at payat na payat. Siguro nagugutom na siya.
Oo nga anak, meron ako dito ang biskwit at saka tubig. Dinala ko to kasi akala ko gutom ka sa misa eh.
Sige Nay, bibigay ko na lang sa kanya kasi ako kasi tatlong beses ako kumakain sa isang araw. Siya, siguro hindi pa siya nakakakain mula kahapon. Bibigay ko na lang sa kanya.
Oh, ito iha, pambili mo ng panghapunan mamaya.
Maraming maraming salamat sa inyo, lalong-lalo ka na bata, dahil sa murang edad mo, natuto ka nang magbigay sa iyong mga kapwa, katulad ko, dahil mahirap lang ako. Sana pagpalain pa kayo ng Diyos.
Walang anuman po, pantay-pantay lang ang tingin sa atin ng Diyos, mahirap man o mayaman, dahil pare-pareho rin tayong ginawa ng Nay, tayo sila tito at tita, oh, puntahan natin.
Kuya, nandito din po pala kayo?
Oo, nagsisindi lang kami ni Sofia at aalis na din kami. Kasi kukuha pa kami ng in-order namin pagkain para sa mga taong namamalimos dito sa simbahan.
Aba, maganda yan. Kanina nga si Sam binigyan ng batang pulubi ng pagkain eh.
Huwag kayong mag-alala dahil madami naman ibibigay namin sa kanya mamaya.
Nako, salamat sa inyong dalawa ha. Dahil ang pera na kukuha niyo sa negosyo niyo ay hinahati niyo sa mga taong palaboy-laboy lang.
Ginagawa namin to upang maramdaman din nila na may nagmamahal pa sa kanila at nagpapasalamat kami sa Panginoon dahil binigyan niya kami ng maraming blessings palagi sa negosyo namin dalawa ni Sofia.
Alam niyo ba, Nay, Tay, ang gaan sa loob kapag nagbibigay ka sa mga taong mahihirap dahil kahit sa maliit na bagay, parang malaki na sa kanila at nakakagaan pa sa puso.
Ang swerte nga namin ng tatay mo sa'yo, anak, dahil lumaki ka na responsable.
Mahal na mahal ka namin ng nanay mo. Tandaan mo yan, anak.
Sa huli, ang kabaitan ay hindi lamang isang salita. Ito ay isang gawa, isang paraan ng pamumuhay. Ito ang liwanag na nagpapaliwanag sa ating mundo. Ang tulay na pag-uugnay sa ating mga puso. Ang pagiging mabait ay hindi lamang nagdudulot ng saya sa iba, kundi pati na rin sa ating sarili. Kaya't yakapin natin ang kabaitan, palaganapin natin ito at gawin itong gabay sa ating paglalakbay sa buhay. Sapagkat sa isang mundo na puno ng kaguluhan, ang kabaitan ang siyang nagbibigay ng pag-asa at kapayapaan.